Yo, magandang umaga. Yo, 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 yo. Mananatili pa rin isang baguhan, kahit gaano kalayo ay mararating, kasya ang aking sukli. Kasya ang aking sukli. Kasya pa. Simula pa noon, sinubukan ko nang lumaban hanggang ngayon, pero handa akong lumaban sa mo. Naiinis na ako sa iyo. Bakit mo ba ako ginaganito? Ikaw ba'y naguguluhan sa aking tunay na nararamdaman sa iyo? Wala nang dapat na gawin pa sa aking pananamit at pananalita upang iyong mapagbigyan pansin, tanging paghanga na at pagtingin sa iyo. Huwag mo na sana akong pahirapan pa. Kung ayaw mo sa'kin, sabihin mo na. Huwag mo na sana akong ipaasa sa wala. Oo na, mahal na kung mahal kita. Ano pa bang dapat na gawin ko upang malaman mo ang nadarama ko? Upang iyong mapagbigyan pansin, tanging paghanga na at pagtingin sa iyo. Huwag mo na sana akong pahirapan pa.
Kung ayaw mo sa akin ay sabihin mo na. Huwag mo na sana akong ipaasa sa wala. Oo na, mahal na kung mahal kita. Oo na, mahal na kung mahal kita. Ah. Namumula yung kalangitan ah. And my battle symphony, down the window of me, the way, together, the symphony, the me, the way, the battle symphony. Symphony.